twenty-five pesos sa bawat kilong bigas mabibili na rin sa Negros Occidental. Narito ang news scoop ni Maine Barreto.
Pinatunayan ng mga magsasaka mula sa Negros Occidental na ang lokal na bigas ay maaaring ibenta sa twenty-five pesos kada kilo na isang inisyatiba na naaayon sa hangarin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa mas abot kayang bigas para sa mga Pilipino. Ito ang sinabi ng Malacanang matapos magbenta ng bigas sa halagang twenty-five pesos kada kilo ang mga miyembro ng Federation of Irrigators, Association of Central Negros Bago River Irrigation System sa unang araw ng Bigas ng Bayan sa food terminal sa Bacolod City. Nabatid na ang Bigas ng Bayan ay isang programa na pinangungunahan ng pamahalaang panlalawigan ng Negros Occidental. Samantala, sinabi ni Federation President Pedro Limpangog, inilalaan nila ang ten percent ng kanilang produksyon para sa mga Negrense at sa mga sektor na may mataas na pangangailangan, kabilang ang mga senior citizen, mahihirap at mga taong may kapansanan o P W Ds. Para sa News Scoop, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.